Guys, magluluto tayo ulit ng dinengdeng. Ito yung ating upo. And then, ito naman yung dahon ng malunggay, uh, flower ng katuday, at saka flower ng kalabasa. Ito na yung ating yam. Tapos, ang sahog niya is, meron din siyang lemongrass, guys. Oh. Tapos, ang sahog niya is daing. Ito, oh, daing. Yan, mga daing. From Bugay with Love. So, yan. Pwede na natin ilagay ang kabatiti or upo, guys. Ay, hindi upo to. Ano? Patola pala, patola. Ayan. Tapos, takpan ko muna siya. And then, pag medyo lumambot na mamaya yung gulay, tsaka ko ilalagay ang mga bulaklak at dahon ng malunggay. And guys, kulong-kulo na ang ating patola. Ay, hindi patola. Oo nga, patola. So, ilalagay na natin tong mga flowers and leaves ng malunggay. Ayan. Hindi na yata magkasya ang aking casserola. Guys, is now ready to eat. Okay na siya, guys. Luto na lahat. Okay. Yan yung yam natin. And then these are the flowers. Sarap na siya. So, let's start eating. Guys, let's eat na. It's already cooked. Yan, may daing, yam, patola, dahon ng malunggay, at saka flower ng katuday and kalabasa. Yan yung ating dinengdeng for today.